Top 10 Celebrities na nakapangasawa ng Bisaya. 10. Si Jason Francisco ay napangasawa si Melai Cantiveros, isang Bisaya mula sa GenSan. Sila ay may dalawang anak. 9. Asawa ni Ogie Alcasid ang kapwa singer na si Regine Velasquez. Si Regine ay may lahing Waray at lumaki sa Leyte. 8. 27 years na kasal si Richard Gomez kay Lucy Torres Gomez. Si Lucy ay isa ring Bisaya na nagmula sa Ormoc City. 7. Ang mag-asawang singer sa TJ Monterde at KZ Tandingan ay parehong Bisaya. Si TJ ay nag-aral sa Cagayan de Oro, habang si KZ naman ay mula sa Digos, Davao del Sur. 6. Asawa naman ni Sarah Geronimo ang Cebuano actor, singer at triathlete na si Matteo Guidicelli. 5. Ang mag-asawang content creator sa Slater Young at Kryz Uy ay pareho nagmula sa Cebu. 4. Halos 3 dekada ng kasal si Dawn Zulueta sa politician and businessman si Antonio Lagdameo na nagmula sa Tagum, Davao del Norte. 3. Halos 4 years na kasal si Derek Ramsay sa Cebuana actress and heiress na si Ellen Adarna. 2. Si Kaye Abad ay kinasal kay former PBB housemate at businessman na si Paul J. Castillo mula Cebu noong December 2016 at mayroon na silang dalawang anak. 1. Si Eddie Gutierrez ay kinasal kay Annabel Rama, isang Bisaya mula sa Cebu, at sila ay nagkaroon ng anim na anak.